Nais kong magbigay ng reaksyon sa video ni Brother John Doe, kung saan ininterbyu niya si dating Pastor Sonny Hagos ng CAMACOP Alliance, isang denominasyong Protestante. Sa panayam na ito, ibinahagi ni Pastor Sonny na iniwan niya ang Alliance at sumama sa Simbahang Katoliko. Nang tanungin kung ano ang naging dahilan ng kanyang desisyon, ipinaliwanag niya na ito ay dahil sa doktrina ng Katoliko tungkol kay Maria. Ayon sa kanya, tama ang paniniwala ng mga Katoliko na si Maria ay hindi lamang ina ni Jesus bilang tao, kundi siya rin ay ina ng Diyos. Bilang tugon sa video, inilalahad ng artikulong ito ang isang rebuttal na nagtatanggol sa teolohikal na paninindigan na si Jesu-Cristo ay may iisang kalikasan, sa halip na ang dalawang kalikasan na itinuturo ng hypostatic union. Ang paniniwala na si Jesus ay parehong ganap na Diyos at ganap na tao ay hindi umaayon sa aral ng Biblia, at ipapakita sa artikulong ito ang mga makabibliyang at lohikal na argumento na sumusuporta sa pananaw na si Jesus ay may isang buo at pinag-isang kalikasan. Ay ang makabibliyang katibayan para sa nag-iisang kalikasan ni Jesus. Isa sa mga pangunahing doktrina ng Kristyanismo ay ang kalikasan ni Kristo. Habang itinuturo ng pangkalahatang teolohiya na si Jesus ay Diyos at tao, malinaw na ipinapakita ng Biblia na si Jesus ay may isang kalikasan lamang. Sa Filipos Kapitulo dos versikulo sais hanggang otso, mababasa na bagamat siya'y nasa anyong Diyos, ay hindi niya itinuring na isang bagay na dapat panghawakan ang pagkapantay niya sa Diyos, kundi hinubad niya ito, at nag-anyong alipin, at nakitulad sa mga tao. Ipinapakita ng talatang ito na isinuko ni Jesus ang kanyang mga katangiang makadiyos at ganap na tinanggap ang pagkatao. Maliwanag na si Jesus ay may isa pang kalikasan, ang pagka-Diyos. Pero nung bumaba siya sa lupa, hinubad niya ito at nakitulad sa tao. Kung tunay na pinanatili niya ang dalawang kalikasan, magiging hindi ganap ang kanyang sakripisyo sapagkat ang pagka-Diyos ay hindi maaaring magdusa o mamatay. two. Ang suliranin sa hypostatic union. Ang doktrina ng hypostatic union ay nag-aangkin na si Jesus ay parehong ganap na Diyos at ganap na tao. Gayunpaman, ang ideyang ito ay nagdudulot ng teolohikal na pagsasalungatan. Kung si Jesus ay may dalawang kalikasan, paano maaaring magdusa ang isa habang ang isa ay nananatiling hindi apektado? Ayon sa Hebreo Kapitulo dos versikulo nuwebe. Ngunit nakikita natin si Jesus, na sandaling panahong ginawang mababa kaysa mga anghel, upang sa pamamagitan ng biyaya ng Diyos ay maranasan niya ang kamatayan para sa lahat. Kung nanatili ang kanyang pagka-Diyos, hindi niya maaaring tunay na maranasan ang kamatayan, kaya nawawala ng kabuluhan ang kanyang pagtubos sa sangkatauhan.
three. Ang makabibliyang paliwanag sa kalikasan ni Kristo. Patuloy na iginigiit ng Biblia na si Jesus, bagamat itinaas ng Diyos, ay ganap na tao. Sa unang Timoteo Kapitulo dos bersikulo singko, mababasa, sapagkat may isang Diyos at may isang tagapamagitan sa Diyos at sa mga tao, ang taong si Kristo Jesus. Ang pagtutok sa katawagang tao kay Kristo ay nagpapalakas sa pananaw na siya ay ganap na tao. Wala saan man sa Biblia ang nagsasaad na si Jesus ay may sabay na pagka-Diyos at pagkatao. Apat. Ang lohikal na pagsalungat ng dalawang kalikasan sa isang persona. Ang ideya na si Jesus ay may dalawang magkaibang ngunit hindi mapaghihiwalay na kalikasan ay hindi lohikal. Kung si Jesus ay parehong Diyos at tao, dapat ay hindi niya maranasan ang mga limitasyon ng tao. Gayunpaman, makikita sa mga ebanghelyo na nakaranas si Jesus ng gutom, pagod, at paghihirap, mga kondisyon na hindi maaaring maranasan ng Diyos. Sa Marcos Kapitulo trese bersikulo trenta y dos, malinaw na sinasabi, ngunit tungkol sa araw o oras na iyon ay walang nakaalam, kahit ang mga anghel sa langit, kahit ang anak, kundi ang Ama lamang. Kung si Jesus ay tunay na Diyos, dapat siya ay may ganap na kaalaman. Ang kanyang pahayag na hindi niya alam ang araw ng kanyang pagbabalik ay sumasalungat sa ideya na taglay niya ang lahat ng katangian ng pagka-Diyos. Lima. Ang unang simbahan at ang ebolusyon ng Kristolohiya. Ang doktrina ng Hypostatic Union ay hindi naipatibay hanggang sa Konseho ng Chalcedon noong apat na raan at limampu't isang A D. Bago ito, maraming pangkat ng sinaunang Kristyanismo, tulad ng Ebionites at Adoptionists, ang nagturo na si Jesus ay ganap na tao. Ipinapakita ng kasaysayang ito na ang konsepto ng dalawang kalikasan ay isang kalaunang teolohikal na idinagdag at hindi bahagi ng orihinal na aral ng mga apostol. Anim. Ang teolohikal na implikasyon ng Kristolohiya na may isang kalikasan. Kung si Jesus ay may isang kalikasan lamang, isang ganap na kalikasang tao, nananatiling buo ang kanyang papel bilang pinakamataas na sakripisyo. Tunay siyang nagdusa, namatay, at muling nabuhay bilang isang niluwalhating nilalang. Ang pananaw na ito ay hindi nagpapababa sa kanyang banal na misyon kundi sa halip ay pinagtitibay ang kanyang papel bilang hinirang na Mesiyas, ang sugo ng Diyos na tumupad sa kanyang banal na layunin habang nananatiling ganap na tao. Conclusion. Ang mga pahayag na pumapabor sa Hypostatic Union ay kulang sa malinaw na makabibliyang at lohikal na batayan. Malinaw na itinuturo ng kasulatan ang pagiging ganap na tao ni Jesus, samantalang ang paniniwalang taglay niya ang dalawang magkaibang kalikasan ay nagdudulot ng teolohikal na pagsasalungatan. Upang mapanatili ang integridad ng makabibliyang Kristolohiya, mahalagang kilalanin na si Jesus ay may isang pinag-isang kalikasan, ganap na tao, kung saan naisakatuparan ng Diyos ang kanyang banal na plano.